Kapag meron tayong tinula na isda at piniritong isda mga idol ay siyempre swak yan, busog na naman tayong lahat dyan. Hello po mga idol, at panibagong araw, panibagong video. Yan, magandang gabi sa atin lahat mga idol. Kakarating ko lang pala galing sa aking trabaho. At ngayon ay ang ulam namin ay tinulang isda. Kabili ako kanina doon sa labas. At matambaka mga idol. Talagyan lang natin ng pichay at okra. Sakto na po ito. Ito mga idol, nabili natin. Dahil nabigyan tayo ng gift check mga idol sa aming tinatrabahuan at siyempre dali-dali kami agad ng aking kasamahan na bumili ng mga grocery mga idol. Siya bumili po siya ng itlog at hotdog. Ako din po bumili rin ako ng hotdog at saka yung asukal na pula at yan po binili ko po para pangbaon din sa mga bata yan mga idol. Pag umagahan po, pag pumunta po sila sa kanilang paaralan. Pagka-uwi ko mga idol, ito ang nakita ko sa dalawang bata. <laughs> Ang lambot ng mga katawan nila mga idol. At ngayon ay nagsaing na pala si Mrs. mga idol ng 3 tsupa na bigas. Tapos andyan din si Muning nakapanood sa kanya at nagpainit na rin po siya ng baga. At tayo naman po ay maghugas na ng isda mga idol. Yan po pala yung gulay natin na gagamitin, yung pichay at okra po. Sa bili ko po yan mga idol 70 kasi 140 po ang kilo ng matambaka. Ganyan lang pala ako maglinis ng isda mga idol. Kinuha ko talaga at kiniskis ko yung mga kaliskis niya tapos hinati ko na lang po sa dalawa para magkasya naman po sa aming lahat mga idol ang ulam na ito. Gulay at isda muna tayo mga idol kasi hindi pa tayo makabili ng karne kasi wala pa po tayong budget. Sa susunod na po tayo magkarne mga idol kapag nakasahod na rin po tayo sa ating tinatrabahuan. Simpleng rekado lang pala ang ginamit ko dyan mga idol sa tinula, tulad ng kamatis, sibuyas at 2 piraso po ng sili at meron din tayong okra at pechay po. Napakasarap po yan at napakasustansyang gulay. At shout out pala ako sa lahat ng nanonood ngayon, lalong lalo na po yung mga OFW at trabahador natin sa Pinas mga idol. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa mga video namin. Ingat po palagi at God bless po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga baguhang followers natin mga idol, welcome na welcome po kayo sa page namin. Pwede rin po kayo mag-comment at mag-share ng mga video namin. <laughs> Maraming salamat po. Pagkatapos ko magluto ng prito mga idol ay sinunod ko naman po na magpapainit ng mainit na tubig sa ating kaldero at pagkatapos ay nilagyan ko naman po ng mga rekado mga idol. At hihintayin lang natin ng mga 5 minutes mga idol. Pag kumulo na po ay sinunod ko na po yung ating 4 na pirasong isda at nilagyan ko na rin po ng pampalasa yan mga idol. Tinimplahan ko na rin po yan ng asin at saka bitchin po. Pagkatapos naman po ay sinunod ko naman po yung ating gulay na pichay mga idol ay napakalasa, masustansya po yan.
At syempre hindi mawala na titikman natin kung ano talaga yung lasa mga idol. Siyempre napakasarap yan, tayo ang nagluto niyan. Pagkatapos ng 3 minuto sa pagpapakulo natin mga idol ay luto na po ito at ipapalamig lang natin yan mga idol. Tingnan nyo naman po yan guys. At agad naman po kinuha ni Mrs. at nagsandok na rin si Mrs. Pero bago tayo kumain mga idol ay magdasal muna tayo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkain. Lord, salamat sa gracias. Amen.
Thank you Lord. Tara, samahan nyo kami sa aming hapunan. Dito pala kumain yung pamangkin ng asawa ko, si Kinkin at si Kimberly. Kaya masayang hapunan ito. At maraming salamat pala mga idol sa panonood, sa suporta at tiwala po ninyo mga idol. Kung nagustuhan mo at naabutan mo ang video na to mga idol ay pakipollow na rin po at pakishare at pakicomment. Maraming salamat po.